Hey guys, what's up? At ngayong araw nga ay nandito tayo ngayon sa Ukayan. So mamimili tayo ng mga damit kasama ang aking wife. So ngayon tinulungan ko siya maghanap ng kanyang bibilhin dahil wala daw siya, hindi raw siya makapag-decide. Sabi ko yung stripe-stripe naman, so ako na ang naghanap. So meron ako napili dyan, guys. Yung kanina kulay pink at yung isang kulay stripe na puti, ayun ang aking napili. So yun. So naghahanap pa siya, baka may magustuhan pa. So naghahanap din ako na baka may magustuhan din siya. Sabi ko nga sa kanya, gusto ko sa kanya is yung stripe-stripe naman. O yung ganyan, yan, yung mga linya-linya na ganyan. Side. So yun. At yun nga, medyo nahiya, tatagalan din kami maghanap kasi nga medyo pihikan din sa damit ang aking misis. Kaya ganyan din ako. So ako naman, wala rin akong nabili para sa akin. Dahil wala akong napupusuan, wala akong natitipuan, parang babae lang yan. <laughs> At yun nga, habang naghahanap pa siya, ay ako naman ay umikot-ikot din at baka sakaling may mahanap din. So yun nga, sinubukan ko pa rin maghanap na maghanap. Baka ako pa ang may mahanap, este, ay, baka makahanap. <laughs> Yun nga, niloloko ko siya, baka gusto niya itong butas-butas na to. Sabi niya, "Wag yan, ano ba yan?" Ay, sige, ibabalik ko na nga lang. Dito ka. Ayaw niya. Eh, yun naman ay biro lamang. So yun nga, dito naman tayo sa ibang mga t-shirt. Sabi ko sa kanya, "Gusto mo ba ng t-shirt?" Sabi niya, "Ayaw ko, hindi ko naman masusuot yan pang araw-araw." Ang gusto niya is yung magagamit niya sa pang-office. Okay, guys. At yun nga, sabi ko, "Ano ba? Yan na lang ba?" Sabi niya, ito na, tinuro niya sa akin tong pink. "Maganda, maganda to. Bagay ba sa akin?" Sabi ko, "Oo, okay lang naman. Fit sa katawan mo yan pag sinuot mo." So yun nga, pinakita niya sa akin yung design. Ayun. Yan. At yung stripe, at yung pula, yan. So ako naman, naghanap din ng para sa akin. So pumunta ako dito ngayon sa bilihan ng mga damit. Para sa akin, sabi ko sa kanya, "Pumila ka na, linya ka na dun. Okay, bayaran na. Okay na yun kung ayaw mo na. Okay, kung wala na talaga. Okay." So yun guys, may nakita ako rito pwestuhan ng mga marami ko, marami pa pala dun sa taas, oh. So maghanap ako ng pantalon. So habang naghanap nga ako ng pantalon, eh yun nga, naghanap ako ng pantalon. Sa paghahanap ko guys, eh, wala akong nahanap. Sa kasamaang palad, wala akong nahanap, wala akong natipuhan. Dahil mga oversize <laughs> ang pantalon na wala namang kakasya sa akin. Okay guys. So yun nga, sabi ko, "Ano ba naman, ano ba itong mga pantalon na to? Mga oversize naman to. Wala naman ako mapili dito na para sa akin." At yun nga, sabi ko dito sa unahan, baka mayroon ako mahanap. Wala talaga, wala talaga. As in, wala, wala, wala. Okay guys.
At yun nga, ito, may nakita ko rito isang jogging pants yata. Yun, nasaan na ba yun? Nasaan na yung jogging pants? Uy, pagpakita ka, hinahanap ko yung jogging pants eh. Ay, okay, sige, wag na muna, guys. <laughs> Bakit, na ano na yata, napakita na yata. So yun, guys. Habang naglalakad ako dito, sabi ko, dito muna nga ako. Nagpipisto. Okay. So, yan. At yun nga, dito sa kabilang side ng pantalon na naman, naghanap-hanap ako. Wala talaga akong mahanap na maayos na sa tingin ko ay babagay talaga sa akin. So, yun. Wala talaga. Hanap tayo dito sa kabila. Ikot tayo. Baka meron. Okay. Hindi na ako bumili ng mga t-shirt, guys, kasi ang dami ko ng t-shirt. Meron na ako dito mga t-shirt na alam niyo na yun, yung mga makabago ngayon. Basta yan. So, naghahanap pa rin ako ng pantalon kasi gusto kong dagdagan ang pantalon ko. Or jogging pants na maganda naman ang forma. So, yan. So, wala akong napipili talaga, guys. So, yan. Pagdating kasi sa pantalon, talagang pihikan ako, guys. So, yan lang, guys. Thank you, guys, sa panonood.